Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dahil sa mensahe ni Aljur Abrenica kay Kylie Padilla ay nabuhay muli ang isyu ng aktres at ng aktor na si J M De Guzman. Matatandaan na naging usap-usapan noon sa social media ang posibleng relasyon sa pagitan ni Kylie at J M na matapang na itinanong ng isang netizen. Totoo po ba na kaya mo iniwan si Aljur ay dahil high maintenance ka po? At di afford ni Aljur ang luho mo? Tapos po maraming mayayaman ang nanliligaw sa'yo. Pati mga artista at isa na dun si J M De Guzman. Yun po kasi ang sabi ni Xian Gaza eh. Salamat po, tanong ng netizen. Sinagot naman ito ni Kylie at sinabi na kaibigan lamang daw niya si J M. Kumalat din sa social media ang ilang hindi pa kumpirmadong istorya tungkol sa komprontasyon daw sa pagitan ni Aljur at Kylie noon. Si Xian Gaza ang internet celebrity na naglalabas ng ilang impormasyon tungkol sa mga artista. Kasama na sa inilabas ni Xian ang ligawan sa pagitan ni A J Raval at Aljur Abrenica na lumabas na totoo din pala. Sa kanyang panibagong Facebook post ay nagbigay pa ng karagdagang impormasyon si Xian tungkol sa isyu ni Aljur at Kylie. Sa ngayon ay wala pang tugon si Kylie kung totoo nga ba na siya ang unang nagtaksil sa kanila ni Aljur.
J M De Guzman Mars, J M De Guzman at Kylie. At mga businessman, hindi natin pwedeng banggitin dahil they are private people and we need to protect their privacy. Ang babanggitin lang natin yung mga pangalan, Mars, ay mga public figures and personalities. Ulit ko, Mars, ha? J M De Guzman. Huwag ka na lang maingay kung ikwento sa iba.